Ano-ano yung mga bagay na di natin dapat gawin sa Banal na Espiritu? Yan yung ating tatalakayin sa video na ito. Naniniwala tayo na yung Diyos natin, isa lang siya, na may tatlong persona. Yan nga yung Ama, Anak, at yung Banal na Espiritu. So kung paano natin tinuturing na Diyos, yung Diyos Ama at Diyos Anak, dapat ganun din sa Banal na Espiritu. So pantay-pantay lamang yung tatlong persona. At iisang Diyos lang kasi yan. Kaya dapat kung paano maituring yung isang persona, ganun din sa iba. So dapat mga kapatid, yung Banal na Espiritu, dapat ituturing mo rin yan na isang tunay na Diyos. Kasi mga kapatid, may mga pagkakataon yung iba, nakakaligtaan nila yung Banal na Espiritu. Minsan nalilimutan nila na yung Banal na Espiritu, ito ay Diyos din. Ngayon mga kapatid, since yung mga tao, nakakaligtaan nila minsan yung Banal na Espiritu, ang nangyayari, may mga nagagawa sila minsan na hindi tama o di naman dapat doon sa Banal na Espiritu, na hindi nila alam na yun yung nagiging sanhi ng kanilang pagkakasala. At ang pinakamatindi mga kapatid, hindi nila alam yun yung magdadala sa kanila doon sa kapahamakan. So delikado mga kapatid kapag di natin alam na meron na pala tayong hindi magandang nagagawa doon sa Banal na Espiritu. Tandaan nyo mga kapatid, tayo bilang mga kumilala sa ating Panginoong Kristo, bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, simula nung time na yon, nanahan na sa atin yung Banal na Espiritu. Yung katawan natin, ginawa niya ng templo. Basahin natin yung First Corinthians chapter six verse nineteen. Hindi ba ninyo alam na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo at ipinagkaloob ng Diyos sa inyo? Hindi ninyo pag-aari ang inyong katawan. Ito rin sinasabi sa Romans chapter eight verse nine. Ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. So yan yung sinasabi ng Biblia patungkol sa ating mga mananampalataya. Dahil na kay Kristo na tayo, yung Banal na Espiritu namumuhay na sa ating mga katawan, naninirahan na sa ating mga buhay. So mga kapatid, dapat yan, pangalagaan natin yung Banal na Espiritu na nasa ating mga katawan. Dapat respetuhin natin ito at higit sa lahat, dapat alam natin yung mga dapat at hindi dapat gawin doon sa Banal na Espiritu na nasa atin. So ngayon mga kapatid, tingnan natin ano-ano nga ba yung mga di natin dapat gawin sa Banal na Espiritu na nasa atin. Una, huwag hadlangan ang Banal na Espiritu. Ito ang sinasabi sa First Thessalonians chapter five verse nineteen. Huwag ninyong hadlangan ang Espiritu Santo. So ano ibig sabihin nun na dapat hindi natin hadlangan yung Banal na Espiritu? Ang pinakapunto dito ni Apostol Pablo, dapat hindi natin hinahayaan na yung alab o yung apoy ng Espiritu Santo na nasa atin ay unti-unting mawala. Kasi mga kapatid, yung Banal na Espiritu, merong apoy yan na nilagay sa atin. Simula nung kinilala natin yung ating Panginoong Kristo bilang Lord and Savior ng buhay natin, nag-apoy tayo. Ibig sabihin mga kapatid, nag-init yung pananampalataya natin. So alam naman natin, simula nung kinilala natin yung ating Panginoong Kristo, yung pagmamahal natin sa Kanya, nag-init po yan. Ngayon mga kapatid, ang nangyayari lang kasi, habang tumatagal yung panahon, marami mga mananampalataya, nawawala na yung apoy ng pananampalataya nila o yung apoy na binigay ng Espiritu Santo sa kanila. Ang nangyayari noon, nanlalamig sila. So yun mga kapatid, yung sinasabi ng Bible na do not quench the Holy Spirit.
Na dapat panatiliin natin yung apoy na nasa atin, na binigay sa atin ng Banal na Espiritu. Huwag nating hadlangan. Huwag nating hayaan na manlamig yung pananampalataya natin sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, alam naman natin kapag nanlamig yung isang tao, bumabalik sila sa dati nilang gawain. Lalo na yung mga kasalanan dati nilang ginagawa, inuulit nila. Kasi nga, nanlamig sila, nalalayo sila sa ating Diyos. So ayaw po ng Banal na Espiritu na mangyari yon. Kasi nga, kung nananahan siya sa puso mo, and then gumagawa ka ulit ng kasalanan, so hindi tama yun mga kapatid. Kasi templo ka na ng Banal na Espiritu. Kung gagawin mo ulit yung mga bagay na yon, hindi yun magugustuhan ng ating Diyos. So para mas maintindihan nyo mga kapatid, ang ibig sabihin lamang nito, huwag kang magbabackslide, huwag kang bumalik sa dati mong buhay. Yan po ibig sabihin ng do not quench the Holy Spirit. Huwag mong hadlangan yung kilos ng Banal na Espiritu sa'yo. Nahahayaan mo na kumilos sa'yo yung gusto ng laman mo o yung gusto lamang ng isipan mo. Kasi pag pinairal mo yung gusto ng laman mo, talagang mapapalayo ka sa Diyos at unti-unting mawawala yung apoy na nasa iyo. Manlalamig ka talaga. So pag sinasabi kasi natin na hinahadlangan natin yung Banal na Espiritu, ibig sabihin niyan, namumuhay tayo sa kasalanan. Na yun nga, ayaw na ayaw ng Diyos niyan. Galit ang Diyos sa kasalanan. So huwag nating hayaan na mangyari yun mga kapatid. Huwag nating hayaan na unti-unting mawala yung apoy na nasa atin dahil sa mga kasalanan ginagawa natin. Kasi mga kapatid, yung kasalanan na yan, yan yung parang tubig na magbubuhos dun sa apoy para mawala. Yung kasalanan, yan yung unti-unting papatay doon sa apoy na nasa atin. Kaya huwag nating hayaan na gumawa tayo ng mga kasalanan at mamuhay tayo sa kasalanan. At syempre, huwag nating hayaan na lumayo tayo doon sa kalooban ng Diyos. Kasi ang mangyayari talaga niyan, mawawala yung apoy na nasa atin at mapupunta tayo doon kay Satanas. So dapat mga kapatid, panatiliin natin yung apoy na nasa atin. O kaya man, mas palakasin pa natin yung apoy na nasa atin. Ibig sabihin yun mga kapatid, dapat magpapuno tayo doon sa Banal na Espiritu. Dapat mapuspos tayo ng Banal na Espiritu. Yung pagkapuspos ng Banal na Espiritu, para namang yun yung gas o yung langis na pwedeng magpalakas doon sa apoy na nasa iyo. So kailangan mo yung kilos ng Banal na Espiritu sa buhay mo para mas lalong lumakas yung apoy, para hindi ito mawala. So yun po yung ibig sabihin mga kapatid na dapat hindi natin hinahadlangan yung Banal na Espiritu. Dapat pinapakinggan natin kung ano yung sinasabi ng Banal na Espiritu at dapat sumusunod tayo sa kalooban ng ating Diyos. Pangalawa, huwag bigyang kalungkutan yung Banal na Espiritu. Ito yung sinasabi sa Ephesians chapter four verse thirty. At huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo. So ibig sabihin lang nito mga kapatid, yung Banal na Espiritu na nasa iyo, huwag mo hayaan na malungkot yan. Kung yung Ama, nakita naman natin, nalulungkot yan, at yung ating Panginoong Jesucristo rin nalulungkot, ganun din yung Banal na Espiritu. So mga kapatid, yung Banal na Espiritu, nalulungkot yan kapag syempre gumagawa rin tayo ng mga kasalanan at yun nga, lumalayo tayo sa kalooban ng Diyos. Para kaparehas lamang yan sa unang tinalakay natin kapag hinahadlangan natin yung Banal na Espiritu. Pero dito, sinasabi na dito na merong emosyon yung Banal na Espiritu. Kasi mga kapatid, ayaw ng Banal na Espiritu na mamuhay ka ulit doon sa dati mong buhay, na bumalik ka sa dati mong buhay, na yun nga, makasalanan. Ayaw ng Banal na Espiritu na mag-focus ka doon sa dati mong minamahal. Yun nga yung mundo. Kasi ganoon naman talaga mga kapatid, eh. Halimbawa, malulungkot ka talaga kapag yung boyfriend mo o yung girlfriend mo, iniisip pa rin palagi yung past niya o yung ex niya.
So sino ba namang hindi malulungkot ng ganon? Meron na siyang present, pero balik pa rin siya ng balik doon sa past niya. So nakakalungkot talaga yun kasi hindi siya nakafocus sa'yo. So ganoon din yung mararamdaman ng Banal na Espiritu since sinasabi natin na meron tayong relasyon sa ating Diyos. Dahil meron tayong relasyon sa ating Diyos, ang gusto ng Banal na Espiritu, mag-focus na tayo doon sa Kanya, hindi na sa dati. So nalulungkot yung Banal na Espiritu kapag nag-focus pa tayo doon sa mga nakaraan natin. Pag bumalik pa tayo doon sa mga nakaraan natin. So ayaw po ng Banal na Espiritu ng ganon. Kasi hindi tayo pwedeng mamangka sa dalawang ilog, na pwede tayong mamuhay sa dati nating buhay at pwede tayong mamuhay doon din sa buhay natin kay Kristo. Hindi pwede yung sumusunod ka sa kalooban ng Diyos at the same time, sumusunod ka rin sa takbo ng mundo na ito o kaya man sa gawa ng kaaway or kahit sa gusto ng laman mo. So hindi po pwede yun mga kapatid. Kapag nakikristo ka na, dapat sumusunod ka na sa kalooban niya. Hindi ka na lingon ng lingon sa mga dati mong pinanggalingan o bumabalik ka pa sa mga dati mong gawain. Dapat nakafocus ka na sa Diyos kung sinasabi mo na minamahal mo yung ating Panginoong Kristo. Pangatlo, huwag labanan yung banal na Espiritu. Basahin natin yung Acts chapter seven verse fifty-one. Napakatigas ng ulo ninyo. Ang mga puso at tainga ninyo ay parang sa mga pagano. Kung ano ang ginawa ng inyong mga ninuno, iyon din ang ginagawa ninyo ngayon. Lagi ninyong nilalabanan ang Espiritu Santo. So kapag sinabing nilalabanan yung banal na Espiritu, ibig sabihin niyan mga kapatid, hindi ka nakikinig sa kung ano yung conviction ng banal na Espiritu. Hindi ka nakikinig sa lahat ng mga sinasabi niya. Matigas yung ulo mo. Mas pinipili mo pa rin yung gusto ng puso mo o yung gusto ng laman mo. Na kahit alam mo ng mali, minsan pinipilit mo pa rin yung sayo. O kaya man alam mo ng tama pero hindi mo pa rin ginagawa. Kasi mga kapatid, alam naman natin na once na nasa atin na yung banal na Espiritu, meron ng conviction na nasa atin. So hindi pwedeng wala mga kapatid. Yan yung isang patunay na ikaw ay ligtas na. Kapag yung banal na Espiritu, kinukonvict ka. Ibig sabihin nun mga kapatid, kapag kinukonvict ka ng banal na Espiritu, meron parang bumubulong sa'yo na dapat ito yung gawin mo o dapat ito yung hindi mo gawin. Dapat nararamdaman mo yon na kapag halimbawa, gagawa ka ng kasalanan, nararamdaman mo na parang may bumubulong sa'yo na huwag gawin yung kasalanan na yon. Yun yung conviction ng banal na Espiritu. So yun po mga kapatid yung ibig sabihin na nilalabanan yung banal na Espiritu. Matigas pa rin yung ulo natin na kahit anong marinig mong conviction sa banal na Espiritu, hindi mo pinapakinggan. Mas pinapakinggan mo pa rin yung puso mo o yung gusto mo. Mas sinusunod mo pa rin yon. Which is mali yun mga kapatid, hindi tama yun, delikado yun. Alam naman natin, kapag nag-convict na yung banal na Espiritu sa ating mga puso, dapat sundin natin yon. Kapag sinabi niyang gawin mo yon, gawin mo yon. Kapag sinabi niyang huwag mong gawin, dapat huwag mo siyang gawin. Kaya dapat every time na naririnig mo o nararamdaman mo yung banal na Espiritu, dapat maging aware ka doon. Sundin mo yon. Huwag mo hayaan na hindi sundin yung mga sinasabi niya. Kasi mga kapatid, once na sinunod mo yung banal na Espiritu, ibig sabihin nasa tama kang landas. Kahit minsan labag sa kalooban mo o parang ayaw mo, pero dapat sundin mo yon. Huwag mong labanan. Kasi mga kapatid, alam ng Diyos yung maganda para sa'yo. Alam ng Diyos yung best para sa'yo. So dapat kapag narinig mo na kung ano yung sinasabi ng banal na Espiritu, gawin mo na yon. Pang-apat at panghuli, huwag lapastanganin yung banal na Espiritu. Basahin natin yung Luke chapter twelve verse eight to ten. Ang sino mang magsalita laban sa anak ng tao ay patatawarin.
Ngunit ang sino mang lumapastangan sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin. Marami mga tao takot na makomit itong kasalanan na to. Kasi nga ang sabi, once na nilapastangan mo yung banal na Espiritu, wala nang kapatawaran dito. Ngayon mga kapatid, ano nga bang ibig sabihin nito na walang kapatawaran yung paglapastangan sa banal na Espiritu? Actually, tinalakay na natin yan sa mga nakaraan nating video. In-explain natin doon kung ano nga ba yung unforgivable sin. Yun nga, yung paglapastangan sa banal na Espiritu. At doon tinalakay natin na yung paglapastangan sa banal na Espiritu, ito yung pag-reject mo sa ating Diyos. Nilalapastangan natin yung banal na Espiritu kapag sinasadya, sinadya, at kusang loob nating itinanggi ang kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang pagka-Diyos sa ating buhay kahit na nalaman na natin yung katotohanan. Kumbaga mga kapatid, nire-reject natin yung ating Diyos sa kabila ng alam na natin na may Diyos, sa kabila na alam na natin na merong kayang gawin yung Diyos. Kasi mga kapatid, ganoon naman talaga, kapag nireject mo na yung ating Panginoong Kristo at inabot ka na ng kamatayan, doon ka na sa impiyerno. At doon wala na talagang kapatawaran, wala nang second chance. At forever ka na doon sa impiyerno kapag nireject mo mismo yung ating Panginoong Kristo sa kabila na alam mo na yung lahat sa Kanya. Lalo na kung ikaw ay mananampalataya na ng ating Panginoong Kristo. Kapag kinumit mo pa yung kasalanan na ito, talagang ikaw ay mapapahamak. Mapupunta ka talaga sa impiyerno. Kasi nga, alam mo na yung katotohanan. Naranasan mo na rin kasi yung ating Panginoong Kristo. Ngayon, sa kabila ng lahat ng yon, nireject mo pa rin siya. Tinalikuran mo pa rin siya. So yun po mga kapatid, yung ibig sabihin ng unforgivable sin. Kaya mga kapatid, wag na wag niyong i-reject yung ating Panginoong Kristo. Wag niyo siyang itatanggi kahit na yung buhay niyo yung kapalit. So yun po mga kapatid, yung mga dapat niyong tandaan patungkol sa Banal na Espiritu. Yan yung mga dapat niyong iwasan. Dapat mga kapatid, huwag niyong gawin yan sa Banal na Espiritu kasi mapapahama kayo. Dapat mga kapatid, patuloy niyo lamang mahalin yung Banal na Espiritu, sundin yung Banal na Espiritu at respetuhin yung Banal na Espiritu. Kung paano niyo minamahal yung Diyos Ama at Diyos Anak, dapat ganun din sa Banal na Espiritu. Dapat pantay-pantay yun. At syempre, dapat mas lalo nating i-desire sa ating mga puso na mapuspos tayo ng Banal na Espiritu at maranasan natin siya lalo sa ating mga buhay. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.